Sa nakaraang kwento natin ay pinasok na ni Lizin ang tore ng mga insekto at nakita nila ang pinuno ng mga insekto na isang bata. At sa pagpapatuloy ng kwento, ang tawag naman sa ideya ng pinunong ito ay tinatawag na Insect King na si Sia Ferox at ang ideya rank at overall combat ability naman nito ay parehong disaster. At kapareho din ito ng ideya ni Isaac na sapilitang ipinatawag gamit ang ideya na tinatawag na God Killer. Hindi naman makapaniwala si Lizin na nagawang ubusin ng batang halimaw na ito ang higit sa dalawandaan na mga taong nagtataglay ng S-rank na ideya. Tinawag naman ni Miss Vladi si Lizin dahil natulala ito at kaagad niyang inutusan ang kanyang mga alipores sa pakikipaglaban. Bigla naman nanlaki ang kanilang mga mata ni na Miss Vladi at Lizin dahil sa kanilang nakita. At dito mayroong lumalabas na matalim na bagay sa bibig ni Sia Ferox at lumabas ang kanyang ideya na nagsasabi na kaya nitong kainin ang kahit ano na alam niyang pagkain para sa kanya. At nang makalabas na ang parang pangil ng isang insekto sa kanyang bibig ay kaagad naman inilabas ni Lizin ang kanyang ideya na tinatawag na Yison Sinduk of Loyalty and Warfare. Nang makita yun ni Sia Ferox ay umamo naman ang mukha nito at hindi na nagsayang ng sandali pa si Lizin at kaagad niya inatake si Sia Ferox gamit ang kanyang sandata at nahiwa nito ang ulo ng pinuno ng mga insekto. Ang kakayahan naman ng kanyang espada ay kung makakalapat ito sa likido ay magiging solid ang likido at magiging matutulis ito na mga tinik. At gaya nga ng sabi sa ideya niya ay naging tinik ang mga dugo ni Sia Ferox. Nang makita yon ng mga alipores na mga kasapi ng Maestri ay napahanga naman ang babaeng ito at napasabi na lang siya na alam niya na magagawa yon ni Lizin nang walang kahirap-hirap at napasabi na lang ang lalaki na baka hindi na kinakailangan ni Lizin ang tulong nila at dagdag niya pa na dahil kasama nila si Lizin ay mananalo sila sa tore na ito. At bigla naman silang nagulat dahil gumalaw ang katawan ni Sia Ferox at pinagmasdan nila ito habang unti-unti itong nabubuhay at maging si Lizin ay nagtataka dahil gumagalaw pa ang halimaw na yun pagtapos ng kanyang pag-atake. Kaagad namang inutusan ni Miss Vladi ang kanyang mga alipores na maghanda na sa posible nilang pag-atake at nang walang ano-ano'y bigla na lamang lumitaw sa kanilang harapan si Sia Ferox at isa-isa niyang pinagpaputol ang katawan ng bawat miyembro ng Maestri at dahil sa bilis nito ay maging si Lizin ay hindi ito masundan ng tingin. Walang kahirap-hirap lang inubos ang kalahati ng grupong Maestri ni Sia Ferox ang kanilang mga alipores at napasabi na lang siya na nakukulangan pa siya ng taong papatayin at humihingi pa siya ng dagdag pa. Bigla namang naglunsad ng pag-atake si Miss Vladi at inatake si Sia Ferox gamit ang kanyang mga paniki at habang umaatake siya ay napasigaw naman siya kay Lizin na ngayon na at sumunod naman kaagad si Lizin sa kanyang sinabi at kaagad siyang naglunsad ng sunod-sunod na pag-atake at tinadtad niya ng hiwa ang katawan nito.
Tinanong naman ni Lizine si Miss Bloody habang bumabalik siya sa katawang tao na kung ayos lang ba siya. Nang makabalik na sa katawang tao si Miss Bloody ay napasabi na lang siya na ang batang kalaban nila ngayon ay hindi tao. Pagtapos ng pag-atake ni na Miss Bloody at Lizine ay nakuha pang tumawa ni Sia Ferox habang nakahandusay ito sa sahig. Nang makita yon ni Lizine ay kaagad niya namang iminungkahi kay Miss Bloody na kinakailangan nilang atakihin ang atakihin ng halimaw upang hindi na makayanang mabuhay muli. Hindi na nagsayang ng sandali pa si Miss Bloody at kaagad niyang ginamit ang kanyang ideya na buhayin ang mga namatay na at magiging halimaw na ghoul ito at nang walang ano-ano'y bigla silang sumugod ng sabay at nang papaatake na si Lizine sa halimaw na bata habang ang halimaw na bata naman ay nakangiti lamang na walang hirap man lang iniwasan ng pag-atake ni Lizine sa kanya at habang nagka-counter ng pag-atake si Sia Ferox ay nagtataka naman si Lizine dahil sa maikling oras lamang ay mas bumilis ang paggalaw ng halimaw na bata. Habang iniiwasan niya ang counter na pag-atake ni Sia Ferox ay bigla namang lumitaw sa kanyang harapan ang halimaw na ghoul ni Miss Bloody upang atakihin ang batang halimaw at nahuli na ng isang halimaw na ghoul ang batang halimaw at sunod-sunod namang umatake ang mga kasamahan nito at hindi na makagalaw ang batang halimaw dahil dun. Pinasalamatan naman ni Lizine si Miss Bloody dahil sa kanya ay naligtas siya subalit iminungkahi naman ni Miss Bloody na huwag siyang pakampante. Habang inaatake si Sia Ferox ng mga halimaw na mga ghoul ay nakangiti naman siya habang pinagmamasdan sina Lizine at Miss Bloody at nang walang ano-ano'y bigla siyang pumalag sa mga halimaw na ghoul na umaatake sa kanya at nang makita yon ni Miss Bloody ay minungkahi niya naman kay Lizine na dalian niya nang tapusin ang batang halimaw habang sinasayang niya ang oras nito. Napalingon naman ang batang halimaw dahil nasa kanyang likuran na ang dambuhalang barkong pandigma ni Lizine na tinatawag na Turtle Ship at habang pinagmamasdan niya ang barkong pandigma ni Lizine ay wala man lang kare-reaksyon sa mukha nito at nang walang ano-ano'y bigla niya na lang hiniwa ang barkong pandigma ni Lizine na parang papel. Ang tawag naman sa ideya nito ay tinatawag na Insect King na si Sia Ferox, the Power of Multiple. Si Sia Ferox ay mas tumataas ang kanyang lakas upang maging isang pinakamahusay sa buong mundo. At walang nilalang na mas malakas pa kumpara sa kanya. Nang makita yon ni Lizine ay hindi naman siya makapaniwala na nawasak ang kanyang turtle ship habang si Sia Ferox naman ay nakangiti lamang sa kanila. Nang makita naman yun ng mga natitirang kasapi ng Maestri ay bahagyang natakot naman ang mga ito dahil sa kanilang nasaksihan. Sinigawan naman sila ni Miss Bloody na kung ano ba ang kanilang tinatayo-tayo lang at inutusan niya ang mga ito na patuloy lamang silang umatake at sumunod naman ang mga ito at bigla nilang inatake si Sia Ferox at nang papalapit na ang pag-atake ay walang hirap niya lang itong sinalag.
At habang nasa ere si Miss Vladi ay wala naman na siyang magawa dahil ang natitirang mga kasamahan nila ay hindi na magawang makakilos dahil sa takot nila sa batang halimaw. At dito hinawakan ni Lizin ang isang kasapi ng maestri at kaagad niya itong itinapon dahil aatakihin na siya ng batang halimaw at kaagad naman siyang nag-counter ng pag-atake sa batang halimaw at napa-atras naman si Sia Ferox at nang maka-atras siya ay binuhat niya naman ang nawasak na turtle ship ni Lizin at nang makita yun ni Miss Bloody ay sinabi niya naman kay Lizin na pipigilan niya ang batang halimaw at iminungkahi niya naman na i-off niya ang kanyang Edeya upang mawala ang barkong pandigma niya. Napatawa na lang si Lizin at sinabi niya na hindi siya makapaniwala sa ngayon dahil nagagawa siyang mapa-atras ng batang halimaw at ngayon ay inererekomenda pa sa kanya na i-deactivate niya ang kanyang Edeya. Napagdesisyonan niya naman na harapin ang batang halimaw at pumunta ito sa harapan nito at sinabi niya sa batang halimaw na ang kanyang hawak na barko ay sadyang napakahalagang item yan sa kanya at umaasa pa siya na maibabalik pa sa kanya yan. Iminungkahi naman ni Miss Vladi kay Lizin na kakailanganin nilang magwatak-watak at gamitin ang dami nila upang matalo ang halimaw dahil ayon pa sa kanya na napakadelikado siyang makipag one-on-one dahil wala sila sa tubig ngayon. Kalmadong sinabi naman ni Lizin sa kanya na ayos lang dahil siya na mismo ang magdadala ng karagatan dito sa kanilang lokasyon. Nagtataka naman si Miss Vladi sa sinabi ni Lizin sa kanya. Kaagad namang naghanda si Lizin at habang nagaganap yun ay sinasabi niya naman kay Miss Vladi na baka hindi niya alam na ang patungkol sa kanyang Edeya ay isang ordinaryong mandaragat lamang subalit hindi siya sumuko at nananalig siya na balang araw ay magiging isa rin siyang mahusay na alamat katulad ni Sun Sin at nagtiwala siya sa kanyang sarili na makakaya niya yun at nagpatuloy lamang sa buhay. At ang naging resulta ng kanyang paghihirap ay nagawa niyang wasakin ang kanyang limitasyon na ibinigay sa kanya ng mundong ito. At naging siya na ngayon kung ano siya ngayon. At dito naging si General Yi Sun Sin na siya. Minungkahi niya naman kaagad na umpisahan na nila ang totoong paglalaban ngayon. Hindi na siya nagsayang ng oras pa at kaagad niyang ipinalabas ang kanyang Edeya na tinatawag na War Diary at ito ang diary ng pinakamahusay na general na si Yi Sun Sin na nagre-representa ng isang bansa. Magagawa namang maalala ng may ganitong Edeya ang mga detalye ng paglalaban sa karagatan na nakapaloob sa diary na ito. At ang mga kalaban naman na natalo sa karagatan ay magagawa niya ring ipatawag at kontrolin gamit ang librong ito. Ipinaliwanag naman ni Lizin na nagiging mas malinaw sa kanya ang kanyang gagawin kapag nagamit niya ang libro na ito. Minungkahi niya naman kay Miss Vladi na siya na ang bahala sa iba. Tumugon naman si Miss Vladi habang nag-aanyong paniki na siya na ang bahala sa ibang bagay at minungkahi niya kay Lizin na gawin niya lang kung ano ang gusto niyang gawin. Kaagad namang ginamit ni Lizin ang kanyang libro at kaagad niya namang inutusan ito na palabasin ang oso na kanyang nahuli sa karagatan. At dito lumabas ang oso na galing sa libro ni Daniel na siyang ikalawa at ang Edeya rank at overall combat ability naman nito ay dalawang S minus at nahuli ang osong ito dahil sa epekto ng War Diary.
Pagkalabas ng dambuhalang oso ay naglalaway naman ito at napasabi na lang siya na nakakaamoy siya ng masarap at napatanong naman siya na kung mayroon bang malapit na karne dito sa kanyang lokasyon. Minungkahi naman ni Lizin sa kanya na tignan niya ang kanyang paa. At dito mayroon siyang nakita at nagtataka naman siya kung ano ang bagay na ito. Kinakagat siya ni Sia Ferox sa kanyang paa at napasigaw naman ang dambuhalang oso na kinagat siya ng insekto at kaagad niya naman sinuntok si Sia Ferox sabay sabi niya na hindi niya gusto ang mga insekto. Kinanpirma naman ni Miss Vladi kay Lizin na kung ang dambuhalang osong iyon ay ang ikalawa. Tumawa lamang si Lizin sabay sabi niya na hindi na rin masama na mayroon siyang dambuhalang oso na tatawagin kahit kailan niya man gugustuhin at dagdag niya pa na ipapaliwanag niya ang detalye sa kanya mamaya at tinanong niya si Miss Bloody na kung may tiwala ba ito sa kanya at kaagad niya naman sinabi na naniniwala siya na may tiwala ito sa kanya dahil sinundan niya siya dito sa tore na ito. Minungkahi niya naman kay Miss Bloody na maghanda na sila para sa paglalaban sa katubigan at subukan niya na huwag magpapahuli sa tubig. Sinang-ayunan naman yon ni Miss Bloody at kaagad namang inutusan ni Lizin ang dambuhalang oso na ipalabas niya ang katubigan ng karagatan habang ang dambuhalang oso naman ay nagsasabi pa na hindi niya talaga gusto ng mga insekto at kaagad niyang iniluwa ang tubig ng karagatan. Ang tawag naman sa ideya ng osong ito ay tinatawag na I hate disgusting things, pwede niyang mailabas ang mga bagay na huli niyang nakain o nainom. At pwede rin siya makapili na kung ano ang kanyang iimbakin sa kanyang tiyan. At ang kasalukuyan niya namang naimbak sa kanyang tiyan ay tubig dagat sa kanlurang baybayin na kung saan siya nahuli ni Lizin. Pagpalabas niya ng tubig ng karagatan ay nagawa namang may ahon ni Miss Bloody ang kanilang mga alipores gamit ang kanyang ideya na paniki habang ang batang halimaw naman ay naiwan sa katubigan. Pagkatapos maubos ng nakaimbak na tubig sa tiyan ng dambuhalang oso ay napasabi na lang siya na mas gutom na siya ngayon dahil wala nang laman ang kanyang tiyan. Nasa mga paa naman ng dambuhalang oso si Lizin at sinabi niya na hindi niya magagamit ang kanyang buong lakas kung nasa lupa lang siya at ngayon ay nasa katubigan na sila kaya naman magagamit niya na ang kanyang buong lakas. Iminungkahi niya naman sa batang halimaw na batiin niya ang sampung pandigmang barko niya at kaagad niya namang ipinalabas ang sampung turtle ship niya upang atakihin si Sia Ferox na batang halimaw na hari ng mga insekto. Sa kabilang banda naman ay tinawag ni Giyong si Lee Songhua dahil maraming dugo ito at sumagot naman si Songhua na kung ano ba ang kailangan niya. Tinanong naman siya kaagad ni Giyong na kung bakit ang daming niyang dugo sa kanyang damit at nagtataka naman si Lee Songhua at tiningnan ang kanyang damit. Nakarating na rin sina An Sungho kasama si Teacher Ayong at nang pinagmasdan ni Teacher Ayong ang sitwasyon ay napatanong na lang siya sa kanyang isipan na kung bakit wala dito ang miyembro ng pamilyang White Jade Goblin dahil dapat sa ngayon ay nandito sila upang tulungan sila sa pakikipaglaban at nagtataka rin siya sa kasama ni Songhua na dalawang nasa likuran niya.
Sumigaw naman si Giyong kay Songhua na ipaliwanag niya ngayon ang nangyayari dahil nagmamadali sila. Kinanpirma naman ni Teacher Ayong na kung siya nga ba si Lee Songhua at tinanong niya ito na kung nakakita ba siya ng ibang tao dito maliban sa kanila dahil ang mga taong yun ay dapat nandito sa lugar na ito upang tulungan sila. Nag-isip pa si Lee Songhua bago sagutin ang katanungan na yun at pinagmasdan niya muna ang paligid at maya-maya pa ay bigla na lang siyang tumawa at kalmado niyang sinabi na ang mga taong kanilang tinutukoy ay pinatay niya. Minungkahi naman kaagad ni Giyong sa kanya na sabihin niya sa kanya na kung kailan sila huling nagkita at nilapitan niya si Songhua at si Songhua naman ay umaatres habang tinatanong niya si Giyong na kung bakit ba siya tinitingnan nito ng masama na mayroong nakakatakot na mukha. Sinabi naman ni Giyong sa kanya na bilisan niya nang sagutin ang kanyang katanungan. Sa kaka-atres ni Songhua ay hinawakan niya naman ang hawakan ng pintuan at tumugon siya sa katanungan ni Giyong na huli silang nagkita ay noong nasa U S sila. Nagulat naman si Giyong sa sagot ni Songhua sa kanya at binati naman siya kaagad ni Songhua at nagtatakang sinabi naman ni Giyong sa kanya na sila ay nagkita tatlong araw pa lang ang nakakalipas. Nagmamaang-maangan naman si Songhua at sinabi niya na muntik niya nang makalimutan yon. Tinanong naman siya ni Giyong ng pasiga na kung sino ba siya at kung ano ba ang ginawa niya kay Lee Songhua habang si Lee Songhua naman ay binuksan niya na ang pinto ng tore. Tugon naman ni Songhua habang tumatawa siya na hindi niya alam at sinabi niya pa na magkita na lamang sila sa loob ng tore. Inutusan naman ni Giyong ang kanyang mga kasamahan na dakpin nila ang isang yun at nagsitakbuhan naman ang mga ito patungo sa tore. Sa kabilang eksena naman ay basang-basa na at nagtataka si Sia Ferox dahil pinapalibutan siya ng sampung barkong pandigma ni Lizin at nang walang ano-ano'y biglang inutusan ni Lizin ang kanyang mga turtle ship upang atakihin ang batang halimaw at sunod-sunod itong pinutukan ng mga turtle ship ang batang halimaw. Habang nagaganap yun ay lumabas naman ang ideya ng batang halimaw na tinatawag na persistent vitality that lasts generations. Upang mapatay si Sia Ferox ay kailangan namang wasakin ang katawan nito gamit ang paraan na hindi pa nagagamit sa kanya. Tuloy-tuloy pa rin ang pag-atake ng mga barkong pandigma sa kanya at inutusan naman ni Lizin ang kanyang mga barko na huwag silang titigil sa pag-atake hanggat hindi nauubos ang katubigan sa kanilang paligid. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay naubos na ang tubig sa kanilang paligid at si Sia Ferox naman ay hindi na gumagalaw subalit nakapaglikha pa ito ng tunog. Sinabi naman ni Lizin sa batang halimaw na umaasa siya na sana ay patuloy itong magliliyab sa impyerno. At bibitawan na ni Lizin ang huli niyang pag-atake upang tapusin na ito at nang naghahanda na sa pag-atake ang kanyang barkong pandigma ay bigla naman siyang nagulat dahil mayroon siyang narinig na pamilyar na boses na nagtatanong na kung hindi ba siya naaawa sa isang bata na insekto. At dito dumating si Kim Il-jung at binati niya naman si Lizin at tinawag niya itong matanda. Hindi naman nagsayang ng oras si Miss Bloody at kaagad niyang sinabi na siya na ang bahala kay Kim Il-jung at minungkahi niya kay Lizin na tiyakin niya na papatayin niya ang batang halimaw na insekto.
At dito sabay-sabay silang umatake kay Kim Il-jung subalit mabilis niya lamang iniwasan ang mga pag-atake nila. Ginamit niya naman ang ibinigay sa kanya ng kanyang pinuno na Edeya at bigla niyang hinuli ang mga paniki at mga kasapi ng Maestri at maging ang barkong pandigma ni Lizin at ang dambuhalang oso habang sinasabi niya na kung inaakala nila na mamamatay siya sa pamamagitan lamang ng malamyang pag-atake nila sa kanya ay nagkakamali sila at tinanong niya pa ang mga ito na kung bakit pa ba siya mag-aaksaya ng oras dito para lang bumalik siya sa una pa lang. Nagreklamo naman ang dambuhalang oso kay Lizin na nakakaramdam siya ng kakaiba sa kanyang katawan. At dito bigla na lang nagpalabas ng pula ang barkong pandigma ni Lizin at maging ang oso ay naghahanda ng isang pag-atake at nang makita yun ni Lizin ay napatanong siya na kung ano ba ang nangyayari at nang walang ano-ano'y bigla na lang nilang inatake ng barkong pandigma ang lokasyon ng dambuhalang oso at dahil sa lakas ng pag-atake ay napaatras naman si Miss Bloody at napasigaw naman siya na kung ano ba ang nangyayari sa kanyang Edeya at pagkalapag niya ay inutusan niya naman ang bawat miyembro ng Maestri na i-deactivate nila ang kani-kanilang mga Edeya. At bigla namang lumapit si Kim Il-jung kay Miss Bloody at umatras naman kaagad si Miss Bloody pagkakita niya habang si Il-jung naman ay sinasabi niya na pagod na siya sa kanyang walang kabuluhang korporasyon ng krisis at kung ano-ano pa subalit tinanong niya si Miss Bloody na kung hindi ba sobra ang pagiging walang kamatayan para sa mga tao. Inutusan niya naman agad si Miss Bloody na lumuhad siya ngayon din sa kanyang harapan. Pinag-aralan naman ni Lizin ang mga nangyayari at napag-alaman niya na ang kakaibang runes na parang mga sulat ay nagagawa nitong kontrolin ang mga ideya ng bawat isa kaya naman nahihirapan ang mga miyembro ng Maestri na makontrol ang kanilang ideya at maging ang dambuhalang oso at ang kanyang barkong pandigma ay nawawala nito ng kontrol at inaatake nila ang isa't isa. Kaya naman napagdesisyonan ni Lizin na pabalikin na muna ang dambuhalang oso pati na rin ang kanyang turtle sheep. Pagtapos niyang mapabalik ang kanyang mga ideya ay tiningnan niya naman ang batang halimaw at sa isip-isip niya na hindi na nila kakayanin ang mga mangyayari kapag nagawa pang mabuhay ng batang halimaw na insekto na ito. Sinabihan niya naman si Kim Il-jung na kung hindi dahil sa pagdating niya ay tiyak siya na mamamatay na sana ang halimaw na batang insekto at tinanong niya naman ang patungkol sa kanyang ginamit na ideya na kung isa ba itong pagmamanipula sa utak na abilidad niya. Tugon naman ni Il-jung sa kanya na masyado siyang nagmamadali at tinawag niya naman si Lizin na matanda at dagdag niya pa na nandito lamang siya upang makipag-usap sa kanya. Tugon naman ni Lizin sa kanya na parang pinagtatawanan niya ito palagi at tinanong niya naman si Il-jung na kung gusto niya na bang mamatay sa mga kamay niya. Masayang sinabi naman ni Il-jung kay Lizin na sa tingin niya ay hindi pa rin naiintindihan ni Lizin ang kanyang sitwasyon ngayon kung iniisip niya pa rin ang bagay na yon. Kaya naman tinanong siya ni Lizin na kung nandito ba siya upang patayin siya dahil hindi niya siya kaya. Kaya naman naglagay siya ng kung anong klaseng tattoo upang mas lumakas siya.
Lumingon naman si Kim Il-jung sa kanyang gilid at nakita niya ang batang halimaw na parang kalahati na ng katawan nito ang gumagaling, kaya naman kaagad niya ipinalabas ang kanyang Edeya na espada na tinatawag na The Great Sword Refined Form the City of Filth. Ang kanyang espada na ito ay kapag nagawa niyang maindayog ay hindi na mapipigilan ito at ang Edeya rank naman nito ay tumaas mula sa B at naging dalawang S at ang kanyang force reinforcement rate naman ay nasa walumpu't pitong porsyento at dalawang S din ang overall combat ability ng kanyang sandata. Bigla niya naman itinaas ang kanyang sandata at nang makita yun ni Lizine ay nagtataka naman siya at nang walang ano-ano'y bigla niyang itinusok ang kanyang espada sa batang halimaw na insekto. At lumipat ang eksena sa paglalaban ni na Jinsung at Isaac. At dito nasa dalawampu't limang porsyento na ang tsansa nitong mapatay si Isaac at sunod-sunod naman ang kanyang pinapakawala na pag-atake kay Isaac. Habang inaatake siya ni Jinsung ay napatanong naman si Isaac na kung ano ba ang kaugnayan niya sa may-ari ng buto na ito. Wala pa ring tigil sa pag-atake ang ating bida at tugon niya sa katanungan ni Isaac sa kanya na wala siyang kaugnayan sa may-ari ng mga buto na Edeya niya. Sinabi naman ni Isaac sa kanya na kapareho niya ang nagmamay-ari ng buto at natatakot siya at nagagalit sa kanya. Napatanong naman si Jinsung habang umiilaw ang kanyang mata na kung ano ba ang pakialam niya. Nagawa namang mahawakan ni Isaac ang kanyang espada at dahil dun ay hindi na siya makagalaw at nang walang ano-ano'y bigla na lang niya itong binasag sabay sabi niya na hindi niya gusto ang espadang ito. Pagkabasag ng kanyang espada ay nalusaw naman ito at narinig niya ang tinig ni Chonok na tinatawag siya. Pagkalingon niya ay nakita niya na nawala na rin ang bumabalot na pisikal na murderous intent upang magsilbing proteksyon ng mga bata at ni Seyon. Nagtatakang tanong naman sa kanya ni Isaac na kung ano ba ang itinatago niya. Nagmamaang-maangan naman si Jinsung at nagtataka namang sinabi ni Isaac sa kanya na kakaiba lang siya at tinanong niya si Jinsung na kung akala niya ba ay hindi niya gusto ang mga tao. Tinanong naman siya ni Jinsung na kung sino ba siya upang husgahan siya ng ganoon lang. Pinagmasdan naman ni Isaac ang mga bata at tinanong niya si Jinsung na kung malulungkot ba siya kapag namatay ang mga bata. Nang marinig yun ni Jinsung ay napasabi na lang siya na papatayin niya na lang siya dahil parang gusto na nitong mamatay. Nakita naman ni Isaac na nagagalit si Jinsung dahil sa sinabi niya habang ang mga bata naman ay nagtataka na kung ano na ang nangyayari habang si Chonok naman ay pilit niyang pinapakalma ang kanyang mga kaibigan at sinasabihan niya ito na magiging maayos din ang lahat at nang walang ano-ano'y bigla na lamang sumugod si Isaac patungo sa mga bata at huli nang namalayan yun ni Jinsung at nang papasugod na si Isaac ay napasabi naman siya na papatayin niya ang lahat ng mga bata. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, subscribe at e-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.